Bakit bawal mga root crops like kamote at patatas, idol? Ah, okay. Simple lang kasi nga yung root crops, kamote, patatas, starchy siya. Starch equals sugar. High carb siya, 'di ba? Ganun lang kasimple, walang special dun, 'di ba? Kaya nga tinawag na low carbohydrate o carnivore eh. Tapos mag high carb ka, 'di ba? Ba't ka pa nag low carb, 'di ba? Kaya walang pumipigil sa'yo. Okay lang kumain ka hanggat gusto mo, walang pumipigil, hindi siya bawal. Pero high carbs ka nun, di ba? Eh, low carb, ketovore, carnivore, hindi essential yung carbs. Yung carbs equals to sugar lang siya. Kaya nagkakasakit yung mga tao kasi nga sa sobrang daming kinakain ng carbs. Hindi naman essential yun. Ang essential lang kainin natin, protein and fats. Pero sa kanila, mga high carb, yun ang ginagamit nila, pang energy daw nila, tapos pang palaki, di ba? Pwede mo rin gayahin yun, pero lalaki ka nun, pero pak yung loob ng katawan mo nun. Meron nga din mga low carb din nagtuturo na kumain daw ng kamote para daw dumagdag yung timbang eh, di ba? Eh di high carb ka na nun, di ba? Para kang gago nun. Tsaka ba't ka pa mandadaya eh, ba't ako nga hindi nga ako kumain ng kamote eh, dumagdag naman yung timbang ko eh, di ba? Tsaka hindi ka naman makakatipid sa kamote, mas lalong mahal pa eh, di palitan mo na lang ng itlog, yun pa yung pinakamasustansyang pagkain.